What's up mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na galing sa Paombong, Bulacan. Pinadala ni Letran Ria Tobias. Ang issue na to mga idol, one hundred percent ang battery pero namamatay. So Honor po ito mga idol. So pati sa mga Huawei Honor ay may mga issue rin talaga. So kung meron po kayong ganitong unit na may problema, pwede nyo pong panoorin ang video kung paano ito ginagawa. Ang problem po mga idol ay nagre-restart. Kapag i-open mo siya ay naglugo-lugo lang at biglang nalulubat. Ayan mga idol, so ang model po pala nito mga idol ay Honor ten i. Bihira lang po sa mga Huawei ang may ganitong problema, kaya panoorin nyo mga idol kung ano po ang problema at paano ito inaayos. Ayan mga idol, subukan po natin i-charge. Ayan, kung napapansin nyo po, magcha-charge po yan. Meron naman pong laman ang battery, one hundred percent po ang pinaka-battery niya. Pero kapag i-open mo mga idol, ayan, kung napapansin nyo po, meron pong one hundred percent. Pero kapag i-open po natin mga idol ay hindi po siya nagtutuloy, naglugo-lugo na lang. Ayan. So bihira lang po ang may mga problema sa mga Honor mga idol. Madalas po sa Infinix, Tecno, Xiaomi. So pati sa Honor mga idol or Huawei ay meron talagang mga unit na nagka-problema din sa ganito, nagre-restart, restart. Ayan, kung napapansin nyo po, puro Honor lang nyo po ang makikita ninyo pero hindi siya nagtutuloy. At kapag salpakan mo naman siya ng charger mga idol, nagtutuloy po siya. Pero kapag binunot mo ang charger ay mamamatay-matay din po siya. Ayan, kung napapansin niyo po, nagtutuloy po siya. Ito po ang main problem mga idol na kapag nakasaksak lang po siya saka gumagana. Ayan, kung napapansin niyo po, pinipindot natin minsan nagdo-double click din po ang screen. So isa din po yan sa gagawin natin mamaya mga idol. Ayan, kung napapansin niyo, binunot ko po yung charger at ayan, bigla po siyang mamatay kapag tinatawagan. Ayan, kung napapansin niyo mga idol, nag-emergency call po ako at namatay din siya. So, saan ba ang sira nito at paano ba ito inaayos? At paano ba kayo makaiwas para hindi magkaganito? Grabe mga idol. So, bihira lang po ako nag-upload ng mga Honor na may problema sa ganito. Kaya ngayon mga idol, so sa mga Huawei na nagpapatay-patay, lalo na kung may laman, panoorin nyo po ang video kung paano ito inaayos ng normal. Ayan, ang una po natin gagawin, tanggalin muna natin yung SIM holder. Ayan, yung Honor ay wala talagang tigil ang kanyang pagre-restart, restart. So, una gagawin natin, tanggalin po natin yung takip dahil naka-adhesive po ito mga idol. So gamit po tayo ng hot air. So mahina lang po yung heat natin mga lods para hindi po madamage ang takip dahil plastic po ito at kapag nagkamali ka ng init dyan ay magkukulubot-kulubot yan. So ayan, angat po natin yan. So gumamit tayo ng metal pangangat ng plastic mga idol dahil mahirap din po ito iangat kapag hindi pa talaga nabubuksan. So ayan. So kung napapansin nyo po, yung bago pa po yung mga takip-takip niya, yung housing niya ay kung napapansin nyo mga idol, meron pa pong plastic at wala talagang kagagas-gas-gas-gas nito. Napakaingat po ng may-ari. So ayan, tanggalin natin, dahan-dahanin po natin at mag-shoutout po tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, tanggalin natin yung mga screw. At sa paggawa nito mga idol, huwag nyo pong galawin ang board, huwag nyo pong i-reformat para hindi po mabura ang mga files ng may-ari. So simple tricks lang po ang gagawin natin mga idol at kapag naayos na ito ay one hundred percent Back to normal. Hindi ka na talaga ma-stress kahit anong gawin mo mga idol, at kahit ma-overcharging ay pwede siya, wala pong maging problema. Ayan, tanggalin natin, may isa pong screw na naiwan. At ayan mga idol, angat po natin ang fingerprint. Next, yung pinaka-charging flex, connected po yan sa speaker, mouthpiece, at yung pinaka-battery. Dito mga idol, sa paggawa nito ay madalas po talaga masabi nating battery ang tama dahil namamatay. At kung napapansin nyo po mga idol, ang pinaka-battery niya ay hindi naman lumubo. Flat pa rin ang battery. <laughs> Kaya kung nakaranas po kayo ng mga ganitong problema mga idol, ay huwag nyo pong palitan ng battery para hindi po kayo lalong ma-stress. Simple tricks ang gagawin nyo mga idol, sundan nyo po ang video. Ayan, naangat na po natin. So, kung napapansin nyo po, ang battery niya ay grabe, sobrang tigas pa po nito mga idol. one hundred percent maayos natin ito na back to kunat na talaga siya malubat. Sobrang hard rin na. So, wag natin galawin ang board. So, ito lang po ang tricks na gagawin natin. Una, ayan, tanggalin po natin yan. Hanapin po natin ang pinaka-fuse. Ayan. So, kung napapansin nyo mga idol, yan po yung kwadrado dyan. So, kahit anong unit mga idol, hanapin nyo lang po yung kwadrado na tinatanggal ko. Ayan mga idol. At gumamit po kayo ng lead or tingga. So, kahit ano naman mga idol, pwede rin jumper wire. So, ayan, ang tawag po dito ay soldering lead. So, yan po yung ginagamit ko para mag-connect po siya. So, ang gagawin natin, i-bypass po natin yan at gamit tayo ng flux. So, ang purpose po ng flux ay para madali po matanggal at mahinang ang pinaka-fuse na tatanggalin natin. So, fuse po ang tawag dyan mga idol. So, madalas po nito, nasisira po ito kapag laging nababagsak. So, wala pong kinalaman sa overcharging. Kaya kapag tinanggal at i-bypass ito mga idol, kahit ma-overcharging po ay wala pong problema. Napakarami na pong nagawa natin ito at nagpatunay nito na wala pa akong nabalitaan na may lumubong battery. So napakarami na pong nagawa kong unit na ganito. So iba-ibang model po mga idol. So ayan, ang gagawin natin, ipagdikit po natin. So bypass po ang tawag dyan. So mas maganda gumamit kayo ng tingga mga idol para mas madali po kumapit at hindi po talaga siya basta-bastang matatanggal. So ayan mga idol, so ibalik po natin. Sa mga hindi po nakakaalam, ang mga brand new na battery mga idol ay wala na po yan fuse. So safe naman po. Marami na pong ganyan. Pag kapag ganito pinapalitan. So madalas na doon po nagsimulang stress dahil minsan madali po malubat. Minsan sixty percent pa ang laman ng battery pero nagre-restart na siya, namamatay. So ayan mga idol, sundan nyo po ang ginawa ko dito mga idol ay talagang kahit one percent po siya ay talagang matagal pa siya malubat. Back to kunat talaga siya. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, parang wala lang po yung nagalaw sa pinaka-battery niya. Uh, next natin gagawin, ayan, ibalik na po natin. So napaka-satisfied po ang paggawa nito mga idol at isang buwan na po ito bago ko po in-upload ang video na ito mga idol. So yun po yung tinanggal natin. Ayan, kung napapansin nyo po, yun po ay tinatawag na fuse. So kaya ingat-ingat kayo mga idol, lalo na sa mga cellphone na ganito, sa mga Infinix, Tecno, Xiaomi. Kapag nalalaglag po kasi yan habang tumatagal, lumalambot po yung fuse. Kaya doon na po magsimulang magre-restart. Kaya para makaiwas kayo, masira ito, iwasan laging nahuhulog. Ang una niyang mga idol, nagagamit kapag naka-charge. Habang tumatagal, nagpapatay-patay na. Minsan kapag i-open mo yung data, lakasan ang volume. Yan, yan po yung mga front ng mga fuse problem mga idol. So kung nakaranas kayo mga idol, sundan nyo po ang video At paiba-iba po pala ang pastura kung saan nakalagay ang fuse. Meron sa kanan, sa gitna, sa kaliwa. So sundan nyo lang po, hanapin nyo lang po yung tinanggal natin na itim. At ayan, mag-apply po tayo ng T seven thousand mga idol para pandikit po sa takip. At naaangat po ang L C D pala nito mga idol. Kaya po kung napapansin nyo kanina, nagi-glitch po siya kusang nagta-touch. Kapag pinindot mo yung isa ay nagdo-double ang pagta-touch dahil nakaangat po ang screen. So madalas mga idol, kung nakaranas din po kayo ng gano'n na nagdouble-double ang screen, lalo na kung original pa, at kung nakaangat po ang screen ay kailangan nyo pong dikitan para magnormal na rin ang pinaka-screen sa pagpindot ninyo. At ayan mga idol, so i-check muna natin kung talagang nagnormal na ba ang gawa natin. Una, i-charge muna natin. So kanina one hundred percent at biglang nag ninety-one percent. So yan po yung normal talaga niya mga idol. So kanina one hundred percent pero nagpapatay-patay. Ayan, wag po kayong kukurap. Tingnan po natin kung magtuloy ito. At kapag nagtuloy na ito mga idol ay one hundred percent po talaga satisfied po ang gawaan. So nagulat ang may-ari nito mga idol dahil hindi naman po kamahalan ang singil natin at wala po talagang nabura. Ayan, kung napapansin niyo po, nandyan pa po yung password. Normal din po ang charge. Kahit magdamag mo ito i-charge, pwede, walang problema. Ayan, normal charging. Ang pagta-touch niya mga idol ay normal na rin. So kanina nagdo-double po yung touch niya. Ngayon hindi na po siya nagdo-double. So okay po yung flashlight. Ayan, chinik po natin. So emergency, okay, one one two. Kanina kapag tinatawagan natin, biglang namatay. At ayan mga idol, kung napapansin niyo po, normal na po talaga siya. Hindi na po siya namamatay. So ganun lang po kasimple ang ginawa natin mga idol. At sigurado ako dito one hundred percent masatisfied po kayo kapag sinundan niyo po ang video. At sana mga idol, nakakuha din kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At sana suportahan niyo po ang aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.